Okay, ito po yung...
Sa palengke yan?
Opo, yan. Sa palengke po. Mga fish vendor po.
Ito po, pinatay na po yung isang breaker.
Pinapatayan na po sila ng kuryente.
Oo, okay.
Opo. Yan, ninety-six silang nandito lahat, sir. Ah.
Ah, grabe.
Opo.
Hmm.
Tinataboy na hanggang sa ayan na nga po, binaklasan na sila ng...
Dinemolish na.
Opo.
Wala ho bang abiso at walang binigay na concession sa inyo? Kapalit ng pagpaalis sa inyo?
Nagpatawag po siya ng meeting pangkalahatan si Konsehal Moses Morales na siya po yung may-ari ng palengke. Pinatawag niya po ay magugulay, magiisda, magkakarne at yung iba pa po.
Mm-hmm.
Ngayon po, nag-announce po siya ng renewable na kontrata na babayaran po namin hanggang twenty twenty-eight. Magbabayad daw po kami sa kanya. So yun nga po, nagbayad po kaming lahat.
Ma'am, hindi ba conflict of interest ito kasi uh, siya ay konsihal sa gobyerno and then magpapatayo siya ng palengke, nakakompetensya ng gobyerno?
May punto po kayo dyan.
Pupunta po kami dyan sa Calamba, papatawag niyo po si Councilor, magkakarap-harap po kayo, si Mayor at saka si Councilor at saka Sanggunian.
Apo.
Okay, sige, ganun lang po.
Sige po.
Ano? Th- thank you po.
Or
Th- Thank you po. Thank you.
O sige, para walang problema. Bilang mahal ko kayong manininda, itong kuryente hanggang July ng susunod na buwan, sagot ko pa rin ang kuryente nyo, libre na. At ako na rin ang maglalagay ng linya doon sa lalagyan nyo ng isdaan.
So kahilingan ko rin po doon sa mga vendors ho natin, kung may option naman po na maganda para sa inyo, i-grab po natin. At the same time, habang uh, nasa transition period pa rin po, malaya naman daw ho kayo makapagpwesto ho doon. Hiling ko lang po na wag na ho kayo mag-away-away dahil nandito naman ho kami para i-address lahat ng concerns nyo. Sana ho, kung ano ho ang uh, sigaw ng karamihan, sundin ho natin. Ngayon, hindi naman ho tayo gagawa ho ng action ho dito na mapapabayaan naman ho kayo lahat ng mga vendors ho natin. Importante ho kayo kasi si, kanino na lang ho ba kami bibili kung wala ho kayo, tama? So, kakailanganin ho namin ng suporta din po ninyo. At syempre po, uh, lumapit na ho tayo sa L G U kay Mayor, kaya umasa ho kayo na makipagtulungan po kami sa kanila.
Sir Raffy Tulfo, salamat po. Napakalaki po ng tulong niyo po dito sa amin sa siyudad ng Calamba. Ako bilang may-ari ng palengke, private market, ang mag-iisda, Nagkaroon na po ng linaw. Nagkasundo na po kami. Kayo po pala ang magiging susi. Kayo po pala ang magiging daan sa Raffy Tulfo. Napakalaking bagay po ng ginawa nyo. At uh, nagkaroon po kami ng pagkakaisa. Ibabalik ko sila. Lalagyan ko po ng kuryente. Sila na po ang magpapatakbo. Tutulungan ko po sila malagyan ng tubig. At sabi ko po, hanggang July, yung kanilang kuryente, regalo ko na po sa Raffy Tulfo. Sabi ko, sila na yung maniningil, sila na magpapatakbo. Sa pakikipag-ugnayan po sa city government, yung transition period. Kasi sa Raffy Tulfo, naupa lang po ako doon sa lupa. So sabi ko, eh, ipapaterminate ko na yung kontrata ko para sila namang manininda na ang magpapatakbo ng kanilang lugar. Kaya Sir Raffy Tulfo, salamat po. Tatanawin ko po habang buhay itong ginawa niyong tulong sa akin.
Councilor, madagdag lang po na may nabanggit po sila na meron silang uh, na binayaran para dun sa renewal. Ano ho ang aksyon na gagawin po natin?
Yung pong binayaran nila, sabi ko, ibabalik ko po sa kanila.
Any message po, Councilor, sa mga fish vendors po natin na lumapit? Mm-mm.
At sa mga fish vendor, uh, kung ako man ay may nagawang kasalanan sa inyo, patawarin niyo ako.
Mm-mm.
Salamat po, uh, Senator Raffy Tulfo. Uh, talagang tama ang sabi ng iba. Pag ikaw, action agad, idol. Idol ka na namin ng taga-Calamba. Yung nga po pala ang aking investment doon, na halos ilang milyon, ibinibigay ko na rin po sa kanila. Lahat po ng gamit ko doon na iwan, sabi ko, bantayan nyo, inyo na yan.
Mm.
Ibinibigay ko na ho sa kanila lahat doon ang gamit ko.
Mm.
Ba- bago lahat to, kanila na ho yun.
Okay po.
Uh, binibigay ko na po sa mag-iisda, lahat po ng gamit ko. Yero, bakal, sabi ko, bantayan nyo.
Mm-mm.
At ninanakaw, inyo na yan. Yun lang po. Salamat po, salamat po, Senator Raffy Tulfo.
Apo. Thank you po. Thank you po, Councilor. Ingat po.
Thank you po, Senator Raffy, sa ibinigay niyo pong pagkakataon para po kami ay makapagpulong at makapag-usap-usap kung ano po ang gagawin namin mga vendor. Nabigyan po kami ng maraming options kung ano po ang dapat namin gawin at kami na po ang bahalang mamili kung saan kami pupunta. Thank you, Idol Raffy! Woo!
Nandito tayo ngayon sa pamilihang panlungsod ng Calamba o ang tinatawag nilang Mercado de Calamba. Ito ang uh, ino-offer ng City Hall para sa ating mga vendors, especially sa mga fish vendors natin na nawala ng pwesto sa dating palengke ni Councilor Morales. Alamin natin dahil sa ating uh, balita ay uh, halos isang daan na ang mga fish vendors natin na lumipat na dito sa public market at kakamustahin natin yung kanilang kalagayan.
Sir, bagong lipat po kayo sa merkado.
Opo.
Kamusta naman po kayo dito, sir?
Ayos naman.
Saan po kayo dati nakapwesto?
Sa doon sa trade.
May balak pa ba kayo kung sakaling mag-iiba ng management ay bumalik pa doon sa trade?
Hindi na.
Mas okay po dito sa public.
Oo. <laughs> Idol Raffy, thank you. Nakalipat na po kami sa public market, Idol.
Kamusta naman po ang kita niyo dito, sir?
Sa ngayon, ah, tiyaga-tiyaga muna. Ah.
Nagbabayad pa na ho ba kayo ng pwesto niyo, sir?
Libre muna ng two months. Mm.
So yung offer ng City Hall natin, Idol, para sa mga fish vendors natin, libre kayo ng two months na renta.
Opo.
O ano po ang mga paninda po ninyo?
Bangus po.
Saan po kayo na dati nga nakapwesto?
Sa trade.
Bakit ho kayo lumipat na po dito ngayon sa merkado?
Pinalayas kami.
Willing ba ho kayong bumalik pa ng trade kung sakaling mag-iiba ng management?
Baka hindi na. <chuckles>
Mas okay na ho kayo dito sa merkado.
Mm, na.
Libre ho ba ang upa ninyo ngayon?
Hmm, maraming salamat po sa at natulungan niyo kami na palipat kami dito.
Kamusta ho kayo, sir, dito sa public market?
Ayos naman po.
Kumikita po.
Ayos naman po, kumikita rin po.
Kayo po ay saan po dati nakapwesto?
Bali po sa trade po dati.
Pabor na ho ba kayo ngayon na dito na ho kayo sa public market uh, pwesto?
Opo naman po.
Ngayon, sir, ano ho ang uh, ino-offer ho sa inyo ng City Hall?
Yun nga po, na lahat ng mga tindera dito na ako magtinda. Yun po.
May babayaran ho ba kayo ngayong buwan?
Sa ngayon no, wala pa po.
Pero kamusta naman din daw po yung kalagayan ng ibang mga fish vendors natin dito?
Ganun din po, kung ano po yung pagtitinda po namin, ganun din po yung na- nangyayari sa kanila.
Ano naman ho ang uh, masasabi nyo sa mga nangyari before doon sa trade at sa bagong pwesto ni, bagong palengke ni Councilor?
Ang balita ko po kasi, nang nakikita ko, nagkakabilihan pa rin po doon. Pero dito, medyo nagkakatao-tao na po kami.
Kumbaga, kumbaga po, dahil ang mga vendors ho natin ay lumipat na ng public market, ang mga tao talagang uh, paunti-unti dito na talagang bibili.
Opo, opo.
Okay. Nung nagkaroon ho tayo ng pag-uusap, sir, na ibanggit na merong uh, i-refund ang mga deposit sa inyo, nakapag, ano ho ang uh, balita ho natin?
Yung iba naman po nakakuha na po. Sir Raffy, salamat po. Tinulong niyo, tinulungan niyo po kami.
Ma'am Nora, kamusta po? Ilang uh, araw na ho kayo nagtitinda ho rito sa public?
Magwa one month na po kami.
Kamusta po ang uh, kinikita ninyo sa isang araw?
Ah, okay lang po, siguro makakaraos din naman pambigas-bigas.
Ano ho ang uh, offer sa inyo ng uh, L G U dito po sa merkado?
Ah, dito muna kami pansamantala, pero this coming August, dito na po sa loob.
So, ito po ang uh, nandito sa loob, inaayos pa.
Oo, inaayos pa po.
Mas okay ho ba ang uh, pamamalakad ho rito kaysa noong nandun ho kayo sa trade?
Malaki po ang pagkakaiba.
Kano po ang uh, security bond na nai-refund yung wala?
ten thousand po.
Meron ho ba kayong uh, mensahe para kay Idol Raffy?
Ah, yun nga, napapasalamat po kami sa malaking tulong at napakalaking tulong na ginawa niya para sa uh, aming mga mag-iisda.
Kamusta naman po? Uh, pabor na ho ba ang mga karamihan na talagang dito na sa merkado?
Opo, dito ah, majority win po na dito na kami at nagpapasalamat po kami kay Mayor sa pagtanggap niya po sa amin dito. Dahil kung hindi niya kami tinanggap, hindi po kami makakapaghanap buhay.
Dahil mula doon sa private palengke, nandito na kayo sa public, no?
Public market po na marami pong salamat kasi kahit po nung gabing yon, nandun po siya, pinuntahan po kami ng mga staff niya para po papuntahin dito sa public market.
Ano ho ang uh, gusto niyo ring sabihin kay Idol Raffy?
Kay Idol Raffy po, marami pong salamat. Dahil po sa pag-aksyon niyo po, kami po ay bumuhos po ang tulong ng tao para kami po ay makapagdiretso po ng hanap buhay. Salamat po kay Idol Raffy na ibalik po yung sa surety bond po na ibinayad ng mga tao.
Magkano ho ang uh, nai-refund po sa inyo?
Anim na libo po.
Nai-refund na po ba sa inyo, ma'am, yung security bond?
Oo, naibigay na sa amin.
Magkano po ang uh, natanggap ninyo?
Ah, sa akin ay kinse.
fifteen thousand.
Oo.
Saan niyo po ginamit yung security bond?
Eh, siyempre dinagdag muna sa amin puhunan noong nakakaraan.
Ano ho ang uh, nais niyong sabihin kay Idol Raffy sa pag-assist sa ating mga vendors?
Ah, sa una-una nagpapasalamat kami at na-aksyonan nila kami dito at yung aming pagpunta sa kanya, binigyan niya kami ng chance para dito.
Yung sa man sa kay Konsihal, yung sa mga usapin naman, binigay naman po lahat ni Konsihal. Nagpapasalamat ako kay Konsihal Moises na binigay naman niya lahat at nagkapatawaran na po. Humingi nga po siya ng tawad eh. Nagulat po ako. Malaking ano ho yun sa ano eh. At maganda po yung kinalabasan eh. Binigay niya, iniunti-unti. Uh, may process po yan. Binabalik na po yung mga binayad namin. Kung ano yung napagkasunduan nung pangalawang hearing, ay gagawin niya muna talaga. Lagi po siya nagpapamiting at yun nga, Eh, dito naman sa pagtitinda, syempre po, kalilipat lang, hindi naman agad-agad yan lalakas. Pero ang maganda naman ho, nakapaghanap buhay. Ah, Idol Raffy, nagpapasalamat po ako sa inyo sa pagbilis na pagtugon.
Idol, maraming salamat po sa pag-aksyon sa amin. Kung hindi po dahil sa inyo, eh, hindi po kami maa-aksyonan ng ganito. Maraming salamat po at dininig niyo po ang hinaing ng mga mag-iisda dito.
Sir, ano ho ang uh, ginagawa ho natin para mapanatili ang uh, seguridad ng ating mga nagtitinda at maging sa mga customer na rin po?
Ang ginagawa po namin, sinusunod pa lang namin yung instruction sa amin na right side parking. Kasi pag, pagka po namimilit nandito at uh, hindi nababa ng sasakyan, nagkakaroon po ng pag-ano ng mga namimili. Nahirapan sila, pati yung nadaan, naabala. Kaya po pinipilit po namin, lahat po ng may sasakyan, pinapupunta po namin sa kanan. Para ito po, para smooth po yung takbuhan ng yung mga namimili, pati po yung sasakyan na palabas.
Mas dumami na ho ba ang uh, tao mula ho ng mga galing trade ay dito na ho to, nagtinda?
Opo, marami na po, marami na po. Dumami na po yung mga mamimili rito.
Kamusta naman po ang uh, kinikita nyo rito, ma'am?
Okay naman, nung wala pang trade.
Okay. Ngayon po, eh, ano ang masasabi nyo na yung mga vendors natin nagsilipat na ho dito from trade?
Ah, ang masasabi ko lang ay parang hindi maganda kasi nga bombahan sa labas ng presyo. Hindi ka to dito, nagkakaisa kami sa loob ng palengke ito, nagkakaisa ang presyo. Ay diyan sa labas, kung magkano lang ibigay ng, ng mga manininda kasi nga walang mamimili.
Marami namang pumapasok dito, ma'am.
Marami kasi marami kaming suki.
Ano ang uh, nagustuhan nyo rito sa public market, sir?
Gawa ng mura yung pwesto.
Ayun.
Oo.
Okay, libre, may babayaran ba kayo ngayong buwan, sir?
Oh, yung pwesto namin nakaraang buwan.
Ilang buwan na ho ba kayo nakapwesto rito, sir?
Mag-iisa ng ah, bente.
Okay. Mas malaki ba kinikita nyo dati, sir, sa trade kumpara rito?
Hmm, di naman, ayos lang. Gawa ng ano, yung ibang suki na naliligaw pa.
Pero ang mahalaga po, eh, tinanggap po kayo dito sa merkado.
Oo, tinanggap naman po ng ano.
May mga naiwan pa ho bang mga kasama nyo, sir, sa trade?
Wala na po, nandito na po halos lahat. Mm. Idol, thank you po. At na ano yung problema sa Facebook.
Thank you, Idol Raffy! Maraming maraming salamat po, Sir Raffy Tulfo.